Sabaw! <laughs> Namay sabaw nga, Frederick, kaya? Oh. Two thousand years later. Mag na ta guys. <laughs> Ada tagbasa ng langgana. Okay.

PILA PILA essential oil Hydration most most okay? Muna guys, kila okay, Ah, nag 105 rin na guys Legit Affordable Nanihanan siya pag butang guys Butang lang, pagpatat lang ka Dapat That close your eyes Para hindi ma Butang sa inyong hang sulod sa mata Makita niyo, nanaan na pa ka <laughs> Talu, <laughs> sorry, sorry. <laughs> <laughs> okay, guys. Kung mapalit mo, guys, ay giyo ninyo. Kasi mo, sakit ka. Kasi masakitan mo. Okay. Gaya ko. Ay, kalagot sa akwad, ha? Isang itong ganahan, nagsumbagay. What, bro? What are you talking about, man? What is he doing? He's beginning to believe. <laughs> Ito daw guys, nainani lang ko kay Napili ko sa scatter mo. gano'n. Pero, taro na lang. Nga hapon Pero, okay na. Binagmay lang ko. 200 kada adlaw. 300. 200, 300. Ayan. Okay na yan guys. Pero, hindi. Ano Okay. Grabe ka po,

<laughs> Let's go.

dire rin anisik guys sa lapo lapo kulba Cool ba? Mag-iisip sa Tam. Nagtawo? <laughs> 7-Eleven, guys. Guys. Ayaw na lang ni kaulaw. na lang Kaya na lang. Mapalit na lang tag midlife. Susot bag.

months later so much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one tomorrow tomorrow for sure <laughs> <Okay>. <laughs> <laughs> no. リリ何,何お前はもう死んでいる。

Okay, na tamo ulog piso kayo na naman yung pwede rin Okay. Sayawan na to kay. Tara, let's go. Uli na ta. Ikaw na. <laughs> <laughs> Twelve o'clock midnight. Oh, mission accomplished! <laughs> <and conflict. laughs> <sighs> mm. <clears throat> Till it's cool.

Ayan. Times 10. Sabi ko times 1,000, times 1 million. Hindi yung times 2 lang. Ay, nako. Ito, last na to, last. Magbigay ka. Ano na ako naging tayo dito. Halos dalawang uras na ako dito makaupo. Hindi ka pa naging bigyan ng starter. Pakinang. Wow! Beautiful!